Job, ika-42 Kabanata. Nang magkagayoy sumagot si Job sa Panginoon at nagsabi, Nalalaman ko na magagawa mo ang lahat ng mga bagay at wala kang akala na mapipigil. Sino itong nagkukubli ng payo na walang kaalaman? Kaya't aking sinambit na hindi ko nauunawa mga bagay na totoong kagilagilalas sa akin na hindi ko nalalaman. Dinggin mo, isinasamo ko sa iyo at ako'y magsasalita. Ako'y magtatanong sa iyo at magpapahayag ka sa akin. Narinig kita sa pakikinig ng pakinig, ngunit ngayon nakikita ka ng aking mata. Kaya't ako'y nayayamot sa sarili at nagsisisi ako sa alabok at mga abo. At nangyari na pagkatapos na masalita ng Panginoon ang mga salitang ito kay Job, sinabi ng Panginoon kay Eliphaz na Temanita, Ang aking puot ay nag-aalab laban sa iyo at laban sa iyong dalawang kaibigan, sapagkat hindi kayo nangagsalita tungkol sa akin ng bagay na matuwid, na gaya ng ginawa ng aking lingkod na si Job. Kaya't magsikuha kayo sa inyo ngayon ng 7 guyang baka at 7 lalaking tupa, at magsiparoon kayo sa aking lingkod na kay Job, at ihandog ninyo sa ganang inyo na pinakahandog na susunugin, at idadalangin kayo ng aking lingkod na si Job, sapagkat siya'y aking tatanggapin. Baka kayo'y aking gawan ng ayon sa inyong kamangmangan, sapagkat hindi kayo nangagsasalita tungkol sa akin ng bagay na matuwid, na gaya ng aking lingkod na si Job. Sa gayoy, nagsiyaon si Eliphaz na Temanita, at si Bildad na Suhita, at si Sofar na Naamatita, at ginawa ang ayon sa iniutos sa kanila ng Panginoon, at nilingap ng Panginoon si Job. At inalis ng Panginoon ang pagkabihag ni Job, nang kanyang idalangin ang kanyang mga kaibigan, at binigyan ng Panginoon si Job na makalawa ang higit ng dami kaysa tinatangkilik niya ng dati. Nang magkagayoy, nagsiparoon sa kanya ang lahat niyang mga kapatid na lalaki at babae, at lahat na naging kakilala niya ng una, at nagsikain ng tinapay na kasalo niya sa kanyang bahay, at nakipagdamdam sa kanya, at inaliw siya tungkol sa lahat na kasamaan na pinasapit sa kanya ng Panginoon. Bawat tao na may nagbigay sa kanya ng isang putol na salapi, at bawat isa'y ng isang singsing na ginto. Sa gayoy pinagpala ng Panginoon ang huling wakas ni Job na higit kaysa kanyang pasimula. At siya'y nagkaroon ng 14,000 tupa, at 6,000 kamelyo, at 1,000 tuwang na baka, at 1,000 asnong babae. Siya namay nagkaroon din ng 7 anak na lalaki at 3 anak na babae.
At tinawag niya ang pangalan ng una na Jemima, at ang pangalan ng ikalawa, Sesaya, at ang pangalan ng ikatlo, Keren-Hapuc. At sa buong lupain ay walang mga babaeng masusumpungan na totoong maganda na gaya ng mga anak na babae ni Job. At binigyan sila ng kanilang ama ng mana sa kasamahan ng kanilang mga kapatid. At pagkatapos nito'y nabuhay si Job na 140 taon, at nakita niya ang kanyang mga anak at ang mga anak ng kanyang mga anak hanggang sa 4 na salinlahi. Gayon namatay si Job na matanda at puspos ng mga kaarawan.